Hello guys, nandito tayo ngayon sa Himaw River, may Santa Maria, Laguna. Kamusta guys, mga ka-rider? So panibagong lugar na naman na atin na natuklasan. So ngayon lang ako nakakita na meron pala dito sa Laguna na yung ilog, kulay blue yung tubig. So ipapakita ko sa inyo, lilibot ko kayo dito sa Himaw River. So guys, mga ka-rider, ito, nandito tayo ngayon sa Himaw River Resort dito sa Santa Maria, Laguna. So ayan, makikita nyo guys, oh, Himaw Resort. So <clears throat> itong area na to guys, nangangailangan ng patnubay at gabay ng matatanda kasi itong lugar na to is malalim. So kailangan yung mga kasama niyo mga bata at di marunong lumangoy, kailangan bantayan. So ikot ko pa kayo guys. Yun guys, oh, kulay blue yung tubig guys, oh. Grabe. Saka yung lugar na pala to guys, nabiktima din ng baha guys nung panahon ng bagyo, oh. Tingnan nyo, oh. Yan, oh, lalim. Kaya mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga na-wash out na cottage nila. Sayang, pati yung tulay, papakita natin mamaya. So ikot ko lang kayo dito sa lugar na to. So yun guys, may mini dam sila dito guys, oh. So kunting pag-iingat lang at kailangan talaga ng may bantay. So titingnan natin mamaya kung anong malalim ba yan.
Kulay asul. Kulay asul yung tubig dito guys. Oh. May mini dam pala dito guys oh. Grabe guys oh, kulay asul oh. Partida pa yan guys ha. Kakadaan lang ng... Ayan guys oh, mga ka-rider. Kita nyo naman, kulay blue yan, kulay blue. So ayan po yung mga cottages nila. Yung mga malalaki 1.5 daw. Tapos yung maliit naman 1,000. Ito yung nasira nilang tulay guys oh. Dahil sa baha at bagyo. Ayan, may tulay yan guys. Maganda, maganda ito nung bago mag bagyo. Dito, wash out lahat. Wash out lahat dito guys, yung mga cottage nila. Ayan guys, oh, kulay blue yan guys, kulay blue. So makikita nyo din. Yan tataas, maraming niyog, tsaka kalamansi oh. Ayan, kalamansi yan, tsaka niyog. Rambutan. So dito, wash out din. Wash out din mga cottages dito. Kung mapapanood nyo sa mga latest episode ng mga nagpunta dito. Maganda, maganda, bago na wash out. O dito, marami kayong option na pagpapaliguan. Magwanto sawa kayo. Ayan. Ayan, pangalawa to. Kakamiss yung ilog na to guys. After ng bagyo, kulay blue, kulay blue ang tubig. Pangatlong option guys, na pwede nyo paliguan ito. Maganda rin dito yung spot na to. Grabe yung dinanas ng ano, baha oh. So guys, ito yung pangatlong spot na pwede nyong paliguan. So kailangan ng iba yung pag-iingat at medyo may kalaliman. So good luck. Dito lang yan sa Himaw River Resort, Santa Maria, Laguna. So yun sa taas, mga saging, niyog. Grabe, ito yung hanap buhay ng mga tao dito. Kopra. Kani.